At nasa Ombudsman ako, mga ka-Audrey, ano? At katabi ko yung Executive Assistant, Chief of Staff nito ni Governor Antonio Cerilles na sinampahan nila ng patong-patong na kaso dito sa Ombudsman. Alamin ko lang kung anong kaso ang papatong nila at anong dahilan. Sir Tyrone Singgo, anong dahilan at sinampahan yung kaso itong si Governor Antonio Cerilles at yung asawa niya si Congresswoman Cerilles?
Unang rason is that talamak na ang korupsyon at abuso ng mag-asawang Cerilles sa Zamboanga del Sur. Kailangan ng tapusin, and the only way to stop it is by filing this case sa Ombudsman ng malversation, falsification at plunder. Ang punot dulo nito is gusto namin tulungan ang taong bayan ng Zamboanga del Sur na niloko nila for the past 9 years until ngayon sa present administration ni Gov. Tony Cerilles.
Ibig niyo sabihin, sir, may mga pagmamay-ari itong si Governor Cerilles sa mga fast food chain na ang nagbabayad ay provincial government.
Totoo yan. Ang na-establish nila ng mga businesses sa Zamboanga del Sur ay this a public knowledge na na-establish ito out of the provincial funds, provincial government funds.
Cerilles ba yung dating naging DENR? Panahon ni Ramos.
Kasi nga, sabi lang namin, isa lang ang tanong namin, si Governor Cerilles, from the time of his father na naging assemblyman at governor ng probinsya, anong legitimate business na meron siya na sasabihin niyang nagpayaman sa kanya?
Panahon ni Ngayon siya na ang dating DENR, tama ba ako, sir? DENR Secretary.
It was only when nakaupo ang asawa niya at saka ngayon siya as governor na yumaman sila dahil nilustay nila ang pera ng provincial government ng Zamboanga del Sur.
Anong taon yun, kuya? 1999.
Magkano po ang humigit kumulang?
1999 to 2001.
Humigit kumulang around 7 to 800 million pesos.
Baka sabihin naman ni panig ni Governor Cerilles, eh, may bahid na politika itong pagsasampa niyo. Bagamat hindi kayo politiko, kayo ay chief of staff, Sir Singco.
Definitely walang bahid politika ito. Sabi ko nga kanina, ang nilapitan namin ni si Monsignor Tobias, Bishop Tobias ang nilapitan namin, humingi kami ng tulong kasi naniniwala kami sa trust ng ating present administration, si President PNoy, ng tuwid na daan.
So, ano-anong mga kaso, malversation o public funds?
Malversation of public funds, falsification of public documents, at saka at the same time plunder.
Cerilles.
Na ipapile namin ngayong umaga.
Ilan-ilan po yung mga, kung inyong pagkakatanda, mga pagmamay-ari ni Governor Cerilles ng fast food chain at iba pang mga kumpanya
Ano na ho siya ngayon, governor?
Marami, around 13 properties, malalaking businesses, hotels, resorts, fast food chain, pension house, school buildings, commercial buildings.
Ang sinapanahon niyo si Antonio. Antonio saka yung asawa niya. Etong si Antonio Cerilles. Ngayon ay provincial governor ng
Meron siya.
na dapat ang magbabayad nito ay sarili niyang bulsa, pero nanggagaling doon sa bulsa ng provincial government ang binababayad doon sa kanyang kumpanya.
Yes, sir. Ang pinagastos sa pag-establish ng negosyong ito is kinuha sa funds ng provincial government.
Zamboanga del Sur.
Ano pong pag-asa nyo na magtuloy-tuloy ito? Dahil understand, itong ombudsman, mabagal ito pag magbigay ng desisyon. Taon-taon ang bibilangin. Anong aasahan nyo dito sa ombudsman na mapadali itong kaso dahil may mga 4 na taon, 5 taon pa, ay nakabinbin pa dito sa ombudsman at natututukan.
Ang sa amin is una, hinihingi namin ang intervention ng ating mahal na Pangulo. We believe on his trust na tuwid na daan. We are hoping na tutulungan niya kami na mapadali yung kaso na kung sakali mapakiusapan ng ombudsman para hindi naman mailagay sa alanganin yung seguridad namin habang lumalaban kami sa kaso against the Cerilles couple.
At panawagan nyo po sa kay Ombudsman Conchita Carpio Morales.
Ang panawagan lang namin kay Ombudsman Concetta Morales, sana po matulungan kami. Ang ginagawa namin ay pagtulong sa taong bayan ng Zamboanga del Sur at we are hoping na hindi madelay ang proseso sa pagresolba ng kaso. If possible, we are asking for the suspension of the governor para walang whitewash sa gagawin na investigation doon sa probinsya namin.
At huwag uupuan ng ombudsman dahil maraming mga kaso dito, nakaupo lang, ano? Hindi,
Sana nga po hindi upuan ang kaso.
marami kasi mga 5 taon na, nakabinbin pa rin sa ombudsman.
Kaya nga nandito kami, sir, kasi may mga previous cases filed against the Cerilles couple. Filed pa since 2002. But we are happy kasi only during the administration ni President PNoy, lumabas yung ibang kaso na ngayon may resolution na and for filing doon sa Sandiganbayan.
Okay, maraming salamat. Yan si Tyrone Singgo na harinaway hindi upuan ng ombudsman ang kanilang kaso.
Thank you.
Kasama mo sa ombudsman para sa DZXL 558. Ako, si Sir William Tabay, Tatak RMN. Zamboanga talaga.